This is Kevs. Let's talk. Biktima rin ba kayo ng online scam sa GCash? Nawala ng pera at nagkautang pa? Kung umaasa kayong maibalik ang perang nawala sa inyo, panoorin nyo to.
August two, two thousand twenty-five, Sabado ng tanghali, nang may natanggap akong text mula sa GCash na nagsabing, "You received five thousand pesos from S S S Calamity Assistance." Sa pag-aakalang totoo ito ay naklik ko ang link na may paunang mensahe na "Enjoy a faster received government subsidized experience." At pagkatapos maklik ang claim button ay agad na nagpadala ng M PIN or Mobile Personal Identification Number ang GCash. Pagkatapos ko mag-login ay kaagad na nawala ang remaining balance sa account ko. Maliit na halaga lang sana. Pero ako ay mas nabahala dahil pagkaraan lamang ng isang minuto, otomatikong nag-apply sa GGives na nagkakahalagang twenty-nine thousand nine hundred ninety-nine pesos and forty-one cents.
Ano nga ba ang mga dapat gawin kung kayo ay nabiktima katulad ko?
I-report agad ito sa GCash at sa merchant kung saan napunta ang pera. In my case, agad namang sumagot si TikTok pero hindi daw nila ito marirefund. After five business days naman, sumagot ang GCash at sinabing successful daw ang transactions at hindi na nila ito mababago. Magtungo sa pinakamalapit na P N P Anti-Cybercrime Group sa lugar ninyo. Sa kaso ko, pumunta ako sa P N P Marikina Anti-Cybercrime Group, ngunit inirefer din nila ako sa Eastern District Anti-Cybercrime Group sa Pasig.
Ang Affidavit of Denial ay isang dokumento na nagpapatunay na mariin ninyong itinatanggi ang isang bagay na maliciously or unlawfully na ginawa gamit ang inyong pangalan. Or sa madaling salita, unauthorized or walang permiso galing sa inyo. At pagkatapos kayo gawa ng police report, ay ipapaliwanag ng investigator kung ano ang susunod na hakbang na gagawin.
Ayon sa investigator na nakausap ko, ang pinakahuling hakbang na kailangan gawin ay mag-file ng complaint sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil nga under nila ang GCash. Sa Messenger ay makakausap mo si Bob at hihingiin niya lahat ng detalye at impormasyon tungkol sa hacking incident.
Pagkatapos, bibigyan ka niya ng confirmation number. At kung hindi ka pa rin satisfied, ay maaaring makipag-ugnayan naman gamit ang kanilang telepono.
Ang tanong ngayon, naibalik ba ang perang nawala sa akin? Ang sagot ay oo. Pero hindi diyan natatapos ang kwento. Nais ko sanang bayaran ang GGives loan, pero nagulat ako sa aking nakita.
Umabot sa fifty-eight thousand seven hundred twenty-seven pesos and twenty cents ang kabuuang halaga ng loan. Sa pagkakalkula ko, ang interes ay umabot sa twenty-eight thousand seven hundred twenty-seven pesos and seventy-nine cents. Agad akong nakipag-ugnayan sa B S P at ang sabi nila ay i-a-assign daw nila ito sa specialized team at maghintay na lamang ng updates.
Ito ang pinakamalaking tanong. Responsibilidad ko bang bayaran ang interes ng perang nawala sa akin? Iwasan po sana natin ang paninisi at pamamahiya sa mga biktimang katulad ko. Ang dapat pagtuunan natin ng pansin ay kung paano matukoy at papanagutin ang mga taong nasa likod nito. Abangan po ninyo ang susunod na update kung pagbabayarin nga ba nila ako sa perang hindi ko naman ginamit or hahayaan na lang nila. Muli, this is Kevs. Maraming salamat.